Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Simulang maupong presidente si Rodrigo Roa Duterte ay hindi na talaga naging maayos ang relasyon ng dating presidente at ng dating senador na si Antonio Trillanes IV. Pero alam niyo ba na bago pa man ang eleksyon noong 2016 ay inamin ni Trillanes noon na inalok niya bilang running mate sa eleksyon si Digong. Pero ayon sa dating senador ay na-turn off daw ito nang magsimula ng magkwento ang dating pangulo patungkol sa mga ginawa umano nitong panunudas noon sa mga kriminal. Kahit ganun na kapopular at kalakas ang imahe noon ni PRRD ay hindi natinag si Trillanes at patuloy niyang binabatikos ito. Si Trillanes ang makukonsiderang nasa likod talaga ng pagdiin kay Duterte pagdating sa usapin ng ICC. November 13, 2024 ay nag-cross ang landas ng dalawang dati nang nagkakagirian nang sila'y kapwa dumalo sa Congress hearing. Inakusahan ng dating senador ang dating presidente na peke umano ang ginawa nitong kampanya laban sa iligal na bato, at ang matindi pa ay may inilabas na kopya ng bank account umano ni Duterte si Trillanes at sinabing doon daw pumapasok ang milyon-milyong perang nakukubra ng dating pangulo na nagmula umano sa ipinagbabawal na bato. Hindi lang ang dating pangulo ang solong kumukobra kundi buong pamilya daw nito. Ito ang umano'y ebidensya na hawak at iprinisinta ng dating senador.
Peke po ang war on drugs ni Duterte noong nakaraang administrasyon. Ito po ay bunga nung nakalap namin na impormasyon at ebidensya nung kami ay nag-iimbestiga nila Senator Leila de Lima at dun sa aming sariling pagkalap na impormasyon at base na rin dito po sa testimonya, Mr. Chairman, ni Arturo Lascañas sa ICC na naisumite niya at nagkaroon na rin ng kopya dito po sa Quadcom. At doon po sa kanyang video, sinabi niya po na ginagamit lang ang war on drugs ni Duterte para takutin ang sambayanang Pilipino at takutin ang iba't ibang sektor ng lipunan para hindi siya paghinalaan dun sa kanyang sariling involvement sa illegal drugs. Kaya nga siya na-mention po na siya ang Lord of all drug lords. Ito po ay sinabi niya na mga kasabwat ni Duterte ay sina Michael Yang, Charlie Tan, Sammy Uy. At ito po si Michael Yang ay Ayon mismo sa report ni Colonel Acierto na dating Deputy Director of the Drug Enforcement Group of the Philippine National Police, sinumite niya yung report tungkol sa involvement ni Michael Yang. Dito naman po, dun sa sinasabi niyo po, Mr. Chairman, na si Jimmy Guban na Customs Intelligence Police, sinasabi niya na si Michael Yang ang involved doon sa magnetic lifters na shipment. Ngayon po, lahat po yan ay nakalap namin. Pero ngayon po, kung dahil po doon, tinignan namin kung ano yung ebidensya na pwede naming malink ito. Kaya nga po, binalikan namin yung mga bank accounts na nakalap namin kay Duterte noong 2016. Tinitignan namin kung merong mga pumasok na pagkapirahan dito po sa kanya. At doon nga po kami nakakita ng mga deposito sa mga accounts ni Duterte galing po dito po sa grupo ng mga drug lords na ito. At kung papayagan po, Your Honor, meron po akong PowerPoint presentation para po makita po nila kung ano yung sinasabi ko na money trail, paper trail dito po sa drug proceeds ni Mr. Duterte and his family. So, ito po ang sige, doon po sa mga unang slides muna. Ayan. So, ito po yung mga bank accounts na nakalap ko po ito noong 2016. Tapos, ito po ay na-validate na ng ombudsman na kaparehas nga nung naisumite ng AMLC sa kanila. Kaya, ano po tayo, kumpiyansa po tayo sa provenance nitong dokumentong ito. So, sige po, next slide. Ito po yung mga iba't ibang mga pumasok na pagkapirahan kay accounts ni Duterte. Tapos, sige po, next slide. Ayan. So, ang total po ng mga credits na pumasok ay 2.4 billion, no? Ngayon, eh, kung ano talaga yung actual total, eh malalaman po natin yan pagka binuksan po yung accounts. Ngayon po ito, no? Ang pagkakamali po ni Mr. Duterte nung nagtatago siya ng pagkapirahan, ay ginawa niyang joint account yung kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kaya ito po ay alam po naman natin na exempted sa bank secrecy law ang impeachment. So lalabas po yan lahat. Sige po, next slide. Ito po yung last slide. No. Dito po, meron po ito pong mga transactions na ito. Meron pong kay Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste Duterte, meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Honeylet Avanceña. Ito pong mga ito ay mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni Lascañas na si Sammy Uy. Ito po, ano ito? Siguro noong mga panahon na yan, 2011 to 2013, medyo kumpiyansa sila sa kanilang mga gawain, kaya may physical na checks, no? Pero after that, ano na, ang mga deposito diretso na sa account, so wala nang paper trail. Pero makikita natin dito yung pattern po, Mr. Chairman. Nagdidividendo yung drug lord doon sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking in-encash dyan under her name, manager's checks. Tapos ito po ay while she was mayor, no? Kaya yan ay direct bribery, no? Tapos proceeds of the illegal drug trade. Ito po ang naging pruweba natin. Kaya nung na cross match po namin yung dokumento na kuha namin at dito sa mga personalidad na minention po ni Arturo Lascañas, na-confirm namin yung kanyang istorya. Nakita niyo po dyan, si Duterte, pareha sila ng amount na in-encash, no? Tapos, itong mga anak, sila Baste Duterte, ayan po, tagte 10 million every 6 months. Kay Pulong Duterte, meron din. Ngayon po, lahat ito ay Hawak yan ng mga bangko mismo. Meron silang physical copy, meron silang soft copy netong mga sinasabi na ito. Kaya hindi po yan pwedeng i-deny lang kasi alam naman natin yung mga estilo ni Duterte, mag-a-admit konti pero magde-deny to confuse everyone. Pero ito po yung smoking gun, Mr. Chairman. So, yan po, we concluded na peke talaga ito. Ginagawa niya yung war on drugs para proteksyonan niya yung sindikato niya na sina Michael Yang, Sammy Uy at Charlie Tan. So, kaya po nung sa Davao pa lang, pinapatay po nila yung kompetensya. Tapos nung sila na ay ang presidente, ginawa nilang National Death Squad, ano yung nangyari. Tapos si Leonardo nga po yung ginawa niyang point person. Tapos yung drug list na sinasabi ni Duterte, merong legitimate mga personalities doon, galing doon sa mga iba't ibang ahensya. Pero pag may kailangan silang isingit ng mga kalaban nila sa drug business, sinisingit po nila doon. Kaya nga may mga tinutumba na mga involved din sa illegal drugs kasi kompetensya nila yon sa distribution. Kaya yan po lahat na yan ay napagtagpi-tagpi namin. So kaya that would explain kung bakit protektado si Michael Yang kahit na may report itong si Colonel Acierto. Tapos hindi lang po yan, nung nilabas po yung report na yon, sa sobrang pagproteksyon nila kay Michael Yang, yung mismong gumawa ng investigasyon, yun yung gustong ipapatay at sinampahan ng kaliwat kanang kaso. Kaya makita natin dun sa mga drug lord na hindi kasabwat sa sindikato ni Duterte, ano siya, porsigido siyang patayin. Pero doon sa kanilang grupo, itong mga ito na na-mention, Michael Yang, Charlie Tan at Sammy Uy, protektado hanggang ngayon. Ni nga si yung PDEA director ni Duterte na si Wilkins Villanueva, ni hindi nga masama sa drug list hanggang after noong 2022 si Michael Yang. Yun po ang dahilan kasi binilin po sa kanya yan ni Duterte.
Kaagad na inalmahan ng dating Pangulo ang akusasyon ng dating senador at sinabi sa buong Kongreso na handa raw siyang tudasin ang kanyang sarili sa oras na mapatunayang totoo ang sinasabi ni Trillanes.
Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you.
You can summon, I will sign a waiver, all banks, pati yung World Bank ng Amerika.
Chairman,
Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
ganito lang po because Senator Trillanes presented so yung mga bank accounts. May I ask this good former senator, how did you acquire these documents, bank documents?
Nung campaign po noong 2016, meron pong nag-abot sa aming opisina na ang pangalan po niya ay Joseph de Mesa, in-identify niya. So sinabi niya, meron siya mga dokumento na pwede namin tignan. So, kampanya po yon, hindi po namin nabigyan ng atensyon until siguro a few weeks after, nakita ko po yun pong nandoon, iba't ibang accounts. Then, chinek namin, vinalidate po namin kung totoo yun, no? So, may mga nagdeposito po na doon sa iba't ibang accounts ni Duterte. Tapos, totoo nga, legitimate po. Then, nung kampanya, nilabas ko po ito at inamin mismo ni Duterte na totoo daw kasi una, dinideny po nung kanyang spokesman, but eventually, nung na-corner na siya, inamin niya, no? Tapos, hinamon din niya po kami na magbibigay din siya ng waiver. It's the very same dare na sinasabi niya ngayon, o bluff na sinasabi niya. At ano po, ako po ay nagpakita dun sa BPI branch na yon sa Julia Vargas, pero siya po hindi sumipot. Ang sumipot sa kanya, itong si Panelo. Ngayon si Panelo, wala pong dalang waiver. Ang nilabas niya, special power of attorney na may specific conditions. Ngayon po, natapos na lahat yung kampanya, presidente na siya, ni ay ni oy, wala na po nangyari doon. Kaya ito po, inadmit niya na yan, mga dokumento na yan. Inadmit niya na yan, no? And let me just comment a bit, Mr. Chairman. Kasi yung sinasabi niya in relation doon sa case na final ko kay Pulong at kay Mans Carpio, sabi niya, edi i-file daw sa korte at harapin nila. Pero yung mga libo-libong mga pinagpapatay never got that privilege of the due process. Pagka Wala ka sa grupo niya, hindi ka sindikato niya, protektado ka. Kailangan mag-file sa korte. Pero pagkakaribal ka at ordinaryong Pilipino ka, tutumba ka.
Talagang na-master na ni Trillanes kung paano maging epektibo sa pagpapapikon ng kanyang kalaban sa politika. Ilan lang sa mga politikong napikon noon kay Trillanes ay sina Migz Zubiri at Dick Gordon. Ngayon ay mas matindi at muntikan na sanang mangyari ang paghampas ni Duterte ng mikropono sa halos katabi lang nitong dating senador na si Antonio Trillanes IV.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong
Mr. Chairman.
I'll give you ano, sasampalin ko sa
ganunan, Mr. President.
Mr.
publiko.
Chairman.
Session suspended.
Session suspended.
Sabi
Sagad na hanggang buto ang galit ng isa't isa kaya himala na lang siguro ang pwedeng makakapagpasundo sa dalawang ito. Kung siguro ay medyo bata-bata pa ang dating Pangulo, ay malamang sa malamang na baka naglanding na talaga sa mukha ng dating senador ang mikroponong gustong ibato ng dating Pangulo. Isa lang ang malamang na mangyayari sa hearing na ito. Katulad ng iba pang nagdaang mga hearing din noon, kahit pa mapasa Senado, ay matutunaw at makakalimutan lang din naman ito at paniguradong wala namang maaakusa o makukulong sa iskandalong ito. Hindi na ito bago sa Pilipinas kaya hindi na katakataka na hanggang hearing na lang palagi ang nangyayari. Ikaw, sa tingin mo ba'y kung medyo bata pa ang dating Pangulo ay siguradong nabato na niya ng mikropono si Antonio?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.